Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Nandito tayo ngayon sa aming bukid at ituturo ko sa inyo kung paano umakyat ng puno ng niyog. Yan. Yan, kukunin natin yan. So, bago ako umakyat guys, mag-exercise muna ako para mabilis akong umakyat sa puno ng niyog. Mag-exercise na tayo guys para mabilis tayong umakyat ng puno ng niyog guys. So, ito guys, turuan ko kayo paano mag-exercise. Oh! Tada! You did it, Sisi. So, ayun guys. Whew! Pinagpawisan ako guys. So, tapos na ito mag-exercise guys. Sisimulan ko na umakyat ng niyog. Bago tayo umakyat sa puno ng niyog guys, hubarin ko muna ang damit ko guys para hindi madumihan. Tara!
A few moments later.
Dumating yung may-ari guys sa ng puno ng niyog guys. So takbo tayo guys. Takbo guys. Ang may-ari guys. Takbo.
Guys, kala ko sa amin guys. Oh. Ayun guys, tapos na tayong umakyat sa puno ng niyog guys. So, hindi tayo nakakuha ng bunga dahil dumating yung may-ari at pinababa tayo. <laughs> Akala ko sa amin guys, di pala. <laughs> So ayun guys, salamat sa panonood nyo. Please like and subscribe. Thank you.
Peace.
I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right through you any hour.